Dati, dati, Jhonalyn, ikaw ba ay isang waldas at marupok? <laughs>
<chuckles> Way back po kasi nung kami po ay magjowa pa lang po ng aking asawa ngayon, Sir Chinky, ay pinapractice na po na talaga namin yung pag-iipon. So, dahil po pareho po kaming laki sa hirap, eh, talaga namang alam namin kung gaano kahirap yung walang pera po talaga.
Hmm.
So, ayun po, Sir Chinky.
Oy, sige kuwento mo nga yung gusto ko, interesado ako, yung bago kayo nag-ipon, yung laki sa hirap. Ano yung hirap na pinagdaanan niyo na hindi mo makalimutan?
Ah, opo, Sir Chinky. Bale ako po ay panganay po sa pitong magkakapatid. Tapos po, ang hirap po talaga 'pag panganay, Sir Chinky, kasi parang breadwinner, gano'n. Hala, Sir Chinky, ako po ay ano, <chuckles>
Okey lang, okey lang. Ikuwento mo.
anong tawag dun?
Marami bang umaasa?
Emotional po ako pagdating sa pamilya po kasi, Sir Chinky, ayan.
Sige.
And nakita ko po yung hirap ng buhay namin, so sabi ko sa sarili ko ay kailangan kong magtiyaga at maging masipag para po sa aking pamilya at sa aking mga kapatid po, Sir Chinky.
Mm. Kaya nga, Jhonalyn, yung kung magbabalik tanaw tayo, yung pinaka hindi mo makalimutan na hirap na dinaanan mo. Like for example, pagdating sa pagkain, paano? 'Di ba? Tirahan, paano? Sige, kwento mo lang.
Yung pinaka po hindi ko makakalimutan nung maliit pa po kami, since ako po yung panganay, Sir Chinky, kita ko po yung hirap ng aking mga magulang, lalo na 'pag ano po, yung magulang ko po kasi noon ay madami pong mga lending, gano'n po.
Mm.
So nakita ko po yung ano, yung struggle ng pag anong tawag po dun, yung pag-uutang nila ng mga lending and nahihirapan po sila sa pagbabayad. And ang dami pong ano, pumupunta sa bahay para sumingil, gano'n po. So, nakita ko po yung struggle na yun and napakahirap po talaga ng walang pambayad, ayun po.
Oo.
So, yun po yung naging isa ding dahilan kung bakit ayaw ko din pong mangutang or kaya nagpursige po kaming mag-ipon, gano'n po.
Alam mo Uy, alam mo, relate na relate ako diyan, Jhonalyn at mga kaiponaryo. Nung naluging negosyo ang aking ama, may mga pumunta talaga sa bahay at sinisigawan siya sa harap ng bahay at minumura siya.
Mm.
Na wala kaming magawa. Ay kasi nga wala kaming pambayad. Tama? Kaya naging traumatic din sa akin yun.
Opo, opo.
So ngayon, ano naging diskarte mo para ikaw ay makabangon personally?
Naging diskarte ko po, Sir Chinky, ay nag-extra-extra job po ako. While nag-aaral po ako noon, Sir Chinky, ay nag-extra job na po ako. Bale, naging sales lady na din po ako. Tapos, nagbebenta-benta rin po ako ng mga kung ano-ano po noon, Sir Chinky. Basta lang po makakuha ng extra income. At
Ang galing naman.
maitulong po sa aking parents.
Wow! So, kailan ka simula nag-ipon? Ay, anong edad?
Nung ano na po, nung siguro mga ano na po ako nun, mga 18 po. Nag-aaral pa po kasi ako nun, Sir Chinky, pero konti-konti lang po nun, mga barya-barya lang po nun. Kasi hindi pa naman po kalakasan.